Sa bidyong ito ating tatalakayin ang katanungang maaari pa bang mawala ang kaligtasan na ating taglay-taglay bilang Kristiyano? O mawawala pa ba ang kaligtasan na taglay na natin ngayon bilang mga taong sumampalataya o tumanggap sa ating Panginoong Hesus? Sa totoo lang, ang pangako ng Diyos na kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus ay kailanmay hindi mawawala. Sapagkat sinasabi ng aklat ng Roma chapter eight verses thirty-five, thirty-eight and thirty-nine, sabi dito sa aklat ng Roma eight thirty-five, sino ang makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kaguluhan kaya, ang kapighatian, ang pag-uusig, ang pagkagutom, kahirapan, panganib o kamatayan. At sa thirty-eight at thirty-nine naman, sapagkat natitiyak kong walang makakapaghiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig. Kahit ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan, o ang mga kapangyarihan, ang kasalukuyan o ang hinaharap, ang katas-, kataasan, ang kalaliman, o alinmang nilalang ay hindi makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ayan, malinaw sa talata na yon na ang pag-ibig ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus, yung tinutukoy yung ating kaligtasan na pangako ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Kristo ay kailanmay hindi na mawawala, na kahit ano pa ang mapipigil, hindi nila pe-, pwedeng pigilin yung pangako ng Diyos na yon sa atin. At uh, meron pang pinahayag ang Hebreo chapter thirteen verse eight. Aklat ng mga taga-Hebreo chapter thirteen verse eight. Yan ang sabi doon, si Jesu Kristo ay hindi nagbabago kailanman. Siya ay kahapon, ngayon at bukas. Kaya yung pangako ng kaligtasan ng Diyos sa atin at uh, ng ating Panginoong Hesus ay kailanmay hindi nagbabago, sapagkat ang salita ng Diyos ay kailanmay hindi mawawala. Sabi ng Hebreo chapter one, maglalaho ang lahat, ngunit ang salita ng Diyos ay kailanmay hindi mawawala. Kaya ang pangako ng kaligtasan na nasa sa atin, sa totoo lang, kailanman hindi na mawawala yun, sapagkat iyon ay pangako ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay tapat at totoo sa lahat ng kanyang mga sinasabi at ipinangangako sa mga taong umiibig sa Kanya o sumasampalataya sa Kanya. Pero ito ang, ito ang uh, tanong at kasagutan sa uh, uh, kasagutan sa tanong na maaari bang mawala pa ang ating kaligtasan. Pero may sinasabi po rin si Apostol Pablo sa aklat ng mga taga-Pilipos, chapter three, verses twelve to sixteen. Aklat ng mga Pilipos, chapter three verses twelve to sixteen. Sabi rito, hindi na hindi sa nakamtan ko na ang mga bagay na ito. Hindi rin sa ako'y ganap na, ngunit sinisikap kong makamtan ang gantimpala sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako'y tinawag ni Kristo Jesus. Mga kapatid, hindi ko ipinagpapalagay na nakamit ko na ito. Ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Nililimot ko ang nakaraan at sinisikap na marating ang layuning nais kong makamtan. Nagpapatuloy nga ako patungo sa hangganan upang makamtan ang gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus, ang buhay na hahantong sa langit o ang kaligtasan. Ganyan ang dapat maging kaisipan nating mga matatag na sa pananampalataya. Kung hindi ganito ang inyong pag-iisip, ipapaunawa iyan sa inyo ng Diyos. Ang mahalaga ay pagpatuloy natin ang ating natutunan. Yan. Kaya nandoon yung word na binabanggit ni Pablo sa mga taga-Pilipos. Sinisikap niya na makamtan. Meron siyang isang bagay na gustong makuha, yung pagkapunta niya sa buhay na walang hanggan o sa langit. Kaya siya nagsisikap. At sabi niya roon sa sixteen, ang mahalaga ay ipagpatuloy. Kaya napakahalaga sa buhay nating mga Kristiyano na sumasampalataya sa ating Panginoong Hesus. Dapat tayo nagsisikap at nagpapatuloy sa layunin natin. Ano yun? Kagaya ni Pablo, ang pagka sa pamamagitan ni Kristo ang buhay na hahantong sa langit, sabi ng Filipos three fourteen. Yan. Nagpapatuloy nga ako, kaya nagpapatuloy si Pablo. Kaya tayo, do, tayo din, upang hindi mawala ang ating kaligtasan, dapat magpatuloy at magsikap. Yan. Ipagpatuloy natin ang ating lakbayin, takbuhin, papunta sa buhay na hahantong sa langit. Okay. Yan ang sinasabi ni Pablo sa aklat ng mga taga-Pilipos. At meron din naman sinasabi ang Mateo chapter twenty-four verses twelve to thirteen. Matthew twenty-four verses twelve to thirteen. Sabi dito, ang kasama ay lalaganap, kaya't manlalamig ang pag-ibig ng marami, ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Ayan, binanggit naman doon sa aklat ng Matthew chapter twenty-four verse thirteen, ngunit ang mananatiling tapat, kasi ang kasama ay lalaganap, sabi ng verse twelve sa Matthew twenty-four.
Kaya't manlalamig ang pag-ibig ng marami. Ito yung mga umibig na. Kaya lang dahil sa kasama ay lalaganap, manlalamig ang pag-ibig ng mga umibig ng marami. Manlalamig ang pag-ibig ng marami. Ngunit, sabi ron, pero ang mananatiling tapat, mananatili. Kanina, si Pablo, sinisikap niya. Ayan, nagsisikap siya. At dito naman, mananatili. Kaya kung gusto nating hindi mawala ang ating kaligtasan, magsikap tayo at manatili. Sabi ng thirteen, twenty-four thirteen, ang mananatiling tapat, ang nananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Kaya uh, hindi mawawala ang ating kaligtasan kung tayo nagsisikap, nagpapatuloy at mananatiling tapat hanggang wakas. Ayan. At uh, ang isa pang pinakamahalagang bagay na dapat din nating malaman ay yung sinasabi rin ng Hebreo ten, thirty-five, thirty-eight, and thirty-nine. Hebreo chapter ten, mga aklat ng taga-Hebreo, Hebreo chapter ten, verses thirty-five, thirty-eight, and thirty-nine. Kaya't huwag kayong mawawala ng pananampalataya sa Diyos. Yan. Huwag kayong mawawala ng pananampalataya sa Diyos sapagkat dakila ang naghihintay na gantimpala para sa inyo. Ito yung mga taong sumampalataya na. Ang sabi dito ni Pablo sa Hebreo, o maaaring si Pablo ang sumulat ng Hebreo base sa mga sulat, ay talagang maaring siya. Kaya ang sabi dito ng sumulat, sapagkat dakila ang naghihintay na gantimpala para sa iyo. Huwag mawawalan ang inyong pananampalataya. At sabi naman ng thirty-eight to thirty-nine, ang matuwid kong lingkod ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ngunit kung siya'y tatalikod, hindi ko siya kaluluguran. Ngunit hindi tayo kabilang sa mga tumalikod at napapahamak, kundi sa mga sumampalataya sa Diyos at naliligtas. O, kailangan natin magpatuloy na sumampalataya at huwag tatalikod. Ayan. Kasi sabi rin ng Hebreo ten thirty-eight, ang matuwid kong lingkod ay mabubuhay sa pananampala-, pamamagitan ng pananampalataya. Kaya kung ayaw natin mawala ang kaligtasan, mabuhay tayo ng pagiging matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya. Pero yung, yung mga sumasampalataya na yun, ngunit kung siya'y tatalikod, kung yung mga sumasampalataya na yun tatalikod, hindi ko siya kalulugdan. Yan. Ibig sabihin, kung yung mga sumampalataya na yun ay tatalikod, hindi magpapatuloy, hindi mananatili, hindi magsisikap, hindi sila kalulugdan ng Diyos. Kaya kung ayaw natin mawala ang ating kaligtasan, dapat yung pananampalataya natin ay magpatuloy. Dapat tayong magsikap, dapat tayong manatili, magpatuloy, yan, upang hindi mawala yung ating kaligtasan. At ang pinaka bagay pa na dapat nating maintindihan yung sinasabi ng Exodus chapter thirty-two, verses thirty-two and thirty-three. Exodus, ito ay sinabi mismo ni Yahweh na ating Diyos. Exodus chapter thirty-two, verses thirty-two to thirty-three. Ito yung time na uh, sumamba ang mga Israelita, gumawa sila ng guya noong panahon nila Moses at nagalit ang Diyos sa kanila, si Yahweh. Sabi rito, ipinapakiusap ko pong patawarin na ninyo sila. Na, nanalangin si Moises eh, sa kay Yahweh na nakikiusap na patawarin na ninyo yung, yung bayang Israel na nagkasala. Sumamba sila sa guya, sa Diyos-Diyosan. Ipinapakiusap ko pong patawarin na ninyo sila, kung hindi ninyo sila mapapatawad, burahin na rin ninyo sa inyong aklat ang aking pangalan. So ibig sabihin, si Moses dumadalangin kay Yahweh na patawarin na ang bansa, bayang Israel. At uh, kung hindi patatawarin ni Yahweh, hinihiling niya na burahin na yung pangalan niya sa aklat ng buhay. Sumagot si Yahweh sa thirty-three. Sumagot si, Wa- si Yahweh sa Exodus thirty-two thirty-three, sumagot si Yahweh, kung sino ang nagkasala sa akin, ay siya kong buburahin sa aklat ng sa aklat. O so ibig sabihin, yung mga tao na nakasulat sa aklat ng buhay, kung magkakasala ay buburahin sa kanyang aklat. Malinaw na sinasabi ng Exodus chapter thirty-two verse verses thirty-two and thirty-three. Sabi ng thirty-three, sumagot si Yahweh, kung sino ang nagkasala sa akin, ay siya kong buburahin sa aking aklat. So ibig sabihin, kapag nagkasala ang isang sumasampalataya ay buburahin sa aklat. At ah, sa New Testament naman, may pinahayag ang aklat ng Juan chapter fifteen verses one to six. John chapter fifteen verses one to six. Sabi dito, ang pamagat niya, ang tunay na puno ng ubas. John chapter fifteen verses one to six, ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Inaalis niya ang bawat sangang hindi nagbubunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang nagbubunga upang magbunga pa ng lalong sagana. Sabi roon, inaalis niya ang bawat sangang hindi nagbubunga. So ibig sabihin, ang isang puno na may mga sangang nakakabit ay inaalis yung mga sangang hindi nagbubunga. So ibig sabihin, ito ay nakakabit sa puno. Kaya lang, dahil sa hindi nagbubunga ang sangang nakakabit sa puno, inaalis yan uh, ng ama, sabi doon. Three, nilinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin. Sa four, manatili kayo sa akin.
at mananatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno, gayon din naman hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Napakahalaga na sa buhay nating mga mananampalataya o sumasampalataya sa ating Panginoong Jesus ay dapat ay nananatili tayo sa Kanya. Okay? Manatili kayo sa akin at mananatili din ako sa inyo. Kung tayo mananatili sa Diyos, mananatili din ang Diyos sa atin. Hindi nagbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno. Gayon din naman hindi kayo nagbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang hindi nananatili sa akin ay matutuyo at itatapon gaya ng sanga. Ang ganoong mga sanga ay titipunin, ihahagis sa apoy at sinusunog. So ibig sabihin, napakahalaga. Kung ayaw natin mawala ang ating kaligtasan, dapat tayo'y manatili sa puno na walang iba kung hindi ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang puno ng ubas. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking Ama, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Dapat manatili tayo sa pagsampalataya sa ating Panginoong Hesus. Dapat manatili tayo sa pag-ibig ng ating Panginoong Hesus upang hindi tayo mawalan ng kaligtasan sa ating mga buhay at upang hindi na mabura ang ating pangalan sa aklat. Kaya uh, sa katanungang maaari pa bang mawala ang ating kaligtasan, sina- sinagot na yan ang ating mga verse na binasa. Ang totoo, hindi nawawala ang pangako ng kaligtasan ng ating Diyos sa atin sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Dahil ang Diyos, kahapon, ngayon at magpakailanman ay tapat sa lahat ng pagkakataon. Hindi siya nagbabago. Ang pangako niya ay laging nariyan at laging nating mararanasan kung tayo'y laging mananatili sa Kanya. Ngunit, tayo ang magdedesisyon sa ating mga buhay. Sa, sa mga talata, verse ng Bible, nabasa natin ang lahat sa Filipos, sa aklat ng Hebreo, sa aklat ng one chapter, Mateo chapter twenty-four, at matibay sa Exodus chapter thirty, thirty-two, thirty-two to thirty-three, at John fifteen, one to six. Ang kaligtasan natin ay hindi mawawala sa atin kung ang ating mga desisyon sa ating mga sarili o sa ating mga personal na buhay ay itutuon lamang natin sa tama. Walang iba kundi ang manatili sa pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. Ngunit kung ito'y hindi mananatili, hindi natin sisikapin, hindi natin uh, pahalagahan o pababayaan lang natin sa ating mga buhay, ito ay maaaring mawala din sa atin. Kagaya yung tagpo sa Exodus chapter thirty-two.
verses thirty-two to thirty-three, na nakasulat na ang kanilang mga pangalan na bura pa dahil sa kanilang mga ginawang kasalanan. Kaya sabi ni Yahweh, kung sino ang nagkasala, siya ang buburahin sa aklat ng buhay. Kaya ganun din naman tayo. Kailangan natin manatili sa puno na walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Ayan ang pinahayag ng John chapter fifteen, na mismong si, si ang ating Panginoong Jesus ang nagsalaysay ng mga uh, uh, pahayag sa aklat ng John chapter fifteen. Kaya salamat sa inyong pakikinig. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Jesus. Nawa nakatulong po sa katanungang maaari pa ba ang mawala sa atin ang kaligtasan. Tandaan natin, ang pangako ng Diyos na kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus kailanman hindi nawawala, sapagkat ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Mawawala ang lahat ng bagay, ngunit ang salita ng Diyos ay hindi mawawala. Mananatili yan. Tayo lang ang dapat magdesisyon kung mananatili din tayo sa Kanya. Malinaw sa John fifteen, kailangan natin manatili para manatili din ang ating Panginoong Jesus sa ating buhay. Kung hindi tayo mananatili, hindi rin siya mananatili sa atin. Kaya nawa, nakatulong sa inyong mga katanungan, pagpalain po tayo ng ating Panginoong Jesus.